So guys, usong-uso po ang ganitong design na bahay na streamline type. At nakikita nga natin napakaganda. And then ito po yung loob niya at napakaaliwalas at makikita po natin ito by full video house tour na tunay nga talagang mula sa labas hanggang pagpasok sa loob ay napakaaliwalas ito at napakaganda at maayos ang pagkakatrabaho. So ito po guys, pag-usapan po natin ito. Ibinahagi sa atin ni owner ang mga detalye ng mga materyales na ginamit dito at ito nga iisa-isahin natin at ilista nyo at para mapagbasihan nyo sa inyong pagpapagawa ng bahay. If ever na kayo po ay magpapagawa ng bahay na ganitong design at ganitong sukat din lamang, ay maaari pong ganito rin lamang ang inyong magastos fully finished. Kaya ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon, ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ni Ma'am Shar Byong from Zamboanga del Norte. Si Ma'am Shar po ay isang O F W sa Dubai, U A E at ito nga po, ibinahagi niya sa atin ang pagpapagawa ng kanyang bahay na ganitong usong-usong design na streamline type para maibahagi din sa inyo at mailathala para inyong mapagbasihan at mapagkumparahan sa inyong pagpapagawa ng bahay. If ever na kayo ay magpapagawa na, at least meron tayong mapagbabasihan. Kaya ito po, ilista nyo ang babanggitin natin ng mga materyales na ibinahagi sa atin ni Ma'am para ito po ay magkaroon kayo ng idea. So ito po, umpisahan at pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Ma'am Shar, ito pong mga nagamit na mga hollow blocks, semento, bakal at mga buhangin, ito po ay kanyang mga inilista rito. Kaya ito po, sa mga hollow blocks po ay gumamit siya ng number four ang sukat. At sa kanya pong estimate ay umubos po siya dito ng two thousand pirasong hollow blocks sa ganitong forty-eight square meters na meron dalawang kwarto na ganitong design na bahay. And then guys, sa mga semento naman po ay umabot po ito ng two hundred fifteen na bags na semento. Yan po ay palitada na loob at labas at naka-flooring na rin po yan. So ito po, about naman po sa kanilang mga bakal ay ten millimeter at nine millimeter po ang ginamit. So guys, sa ten millimeter po ay nakaubos siya dito ng one hundred twenty piraso. At yung nine millimeter naman ay one hundred five piraso. Kaya po kabuuan nito ay two hundred twenty-five na bakal po ang kanyang nagamit. And then guys, about naman sa mga buhangin, ayon po kay ma'am ay nakapagpa-deliver siya dito ng apat na load na elf. And then sa mga ready mix or mix bato at buhangin na ginamit sa pamposte, biga at footing, ito po ay nakapagpa-deliver siya dito ng dalawang load na elf. So yan po yung about sa structural na nagamit dito sa kanyang pagpapagawa ng bahay na ang sukat ay forty-eight square meters na meron dalawang kwarto. And also guys, about naman sa pagpapagawa ng kanilang bubong na kung saan ang ginamit niya po dito ay tile span type. Ito po yung yero na yan, ganyan pong klase yan. At meron na rin po siyang gutter and flashing.
Ito po lahat-lahat ayon po kay ma'am. Siya po ay gumastos dito ng halagang sixty thousand pesos. About po yan sa yero, gutter and flashing na kabuuan. And about naman guys sa mga kisame. So ayon po sa details ni Ma'am Shar, dito po sa kisame ay gumamit siya dito ng one fourth marine plywood. So yan po yung nakikita natin na yan. Mula po sa labas hanggang sa loob ng kisame, kabuuan po ang kanya pong nagastos ay halagang thirty thousand pesos. About po sa kisame lamang yan. And dito naman po tayo sa kanilang pagpapagawa ng mga sliding windows at pintuan. So guys, ayon po sa details ni Ma'am Shar, dito po sa kanilang mga sliding windows, lahat po ng bintana na ito ay pitong piraso. Assorted sizes na po yan. Kabuuan lahat-lahat ay gumastos daw po siya dito ng thirty-five thousand pesos. Yan pong mga nakikita natin ng mga sliding windows na yan. And also sa mga pintuan, ayon po kay ma'am, ito po ay three thousand ang bawat isa. Ang kabuuan po nito, lahat ng bahay ay umabot po sa apat na pintuan at ito po ay nagkakahalaga ng twelve thousand pesos. So yan nga guys, nakita natin buo na nga po yung bahay at ito na nga po yung loob. Kitang-kita natin maayos at fully finished na. At ito nga po guys, makikita po natin ito in actual video kung gaano kaganda at kaaliwalas ang finishing ng bahay na ito at yung sukat na forty-eight square meters na meron dalawang kwarto. Kaya ito po ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang nagastos na ni ma'am dito, labor and material sa ganitong fully finished na bahay? So guys, tunay ngang napakasarap nang nakikita natin kung saan napupunta ang ating pinaghirapang pera. Lalong-lalo na sa kagaya ni Ma'am Shar na isang single mom na matagal na pong nagtatrabaho. Na dati po ay nasa Qatar siya hanggang sa napunta ng Kuwait at ngayon po ay nandito naman po siya sa Dubai. At yan nga guys, bilang isang O F W, umalis tayo sa ating bansa, baon ng pangarap para mabigyan ng maayos at mabigyan ng magandang kinabukasan ng ating pamilya. At bukod doon, yung pangarap na na natin na mabigyan ng maayos at disenteng tahanan. At ito na nga guys, napagtagumpayan na ni Ma'am Sharon ang kanyang pangarap na maayos at disenteng tahanan para sa kanyang pamilya, na kung saan ito'y dating pangarap lamang niya noon at dahil sa kanyang pagsusumikap, ito na nga at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon. So ito po, panoorin natin yung full video house tour at ito siya sa atin nating mabuti. At after nito ay malalaman na nga natin kung magkano na ang kabuuang nagastos dito, labor and materials. So guys, ayon po sa details ni ma'am, na ang sukat po ng bahay na ito ay six meters by eight meters. In total of forty-eight square meters. And then kinonvert po natin ito by the feet. At lumalabas ito na twenty feet by twenty-six feet. Ito po ay meron dalawang kwarto. Maaliwalas na kitchen and dining area. Ayan po yung nakikita natin na yan. Yan po yung kitchen, ayan po yung dining area. At maaliwalas din po na kanilang living area or living room.
Ayan po. And then meron din po itong C R. At meron din siyang terrace. So ayan po, nakita natin yung loob mismo ng bahay ay napakaganda po ng pagkaka-full finish nito. So ayan, ito naman po tayo sa parte ng sala. Ayan, at silipin po natin, ayan, ang napakaganda. Ang ganda po ng setup ng kanilang mga sofa. Saktong sukat lamang po yung kanilang sala at uh, hindi siya masyadong malaki at hindi naman maliit. Kaya ito po, napakaganda po ng sukat ng bahay na ito. forty-eight square meters po yung ganitong design. Ayan, tingnan niyo po mabuti guys. At inilista niyo po sana yung mga binanggit nating materyales. At iskwentahin niyo po at mag-inquire kayo dyan sa inyo, sa inyong lugar. At kasi ito pong kay ma'am ay sa Zamboanga del Norte. Kaya ito po, ang kanyang nagastos po dito ay malalaman po natin after nitong video house tour na to. So ayan po. Napakaganda, malinis, ang maayos ang pagkatrabaho. So guys, ang tanong nga ay magkano ang kabuuan ng nagastos dito, labor and materials. So ito po, ayon po sa details ni Ma'am Sharon. Ito po sa kanyang mga binahagi sa ating mga materyales at yung iba po ay hindi na nabanggit dito. At ito nga po ay initial lamang at sa kanya pong pagkakakwenta, pagkakasiyasat, kabuuan pong kanyang nagastos, labor and materials, sa ganito pong sukat na forty-eight square meters na meron dalawang kwarto at isang C R na ganito pong katayuan na finishing na bahay na napakaganda at maayos naman talagang masasabi.
Dalawang kwarto.
Ang lahat po ng ito ay gumastos na raw po siya na nagkakahalaga ng seven hundred thousand pesos. Yan po ay labor and materials na, no? So once again, congratulations po, Ma'am Sharon Biong, na tunay ngang isang kahanga-hanga ang determinasyon ng iyong puso na bilang isang single mom at sa mahabang panahon ay naitaguyod mo ang iyong mga anak at ito pa nga nakapagpagawa ka ng iyong pangarap na bahay para sa iyong minamahal na mga anak na tunay ngang kahanga-hanga ka at dapat kang tularan na matibay ang iyong puso. So once again, congratulations po muli sa iyo, Ma'am Sharon Biong, na isa ka rin po sa mga na-feature na nating mga O F W single mom na nakamatagumpay na rin pong nakapagpagawa ng kanilang pangarap na bahay para sa kanilang minamahal na pamilya. So yun nga, kung bago ka palang napadpad dito ay alam mo na ang gagawin mo para sa susunod nating upload ng mga videos ay mapanood mo ito at ma-inspired at makuhanan mo rin ito ng basihan at idea para sa ating pagpapagawa ng pangarap na bahay. Thank you!